Ayan idol, good morning and magandang araw. So, dito tayo ngayon sa labas. Naglalakad tayo. Sarap mag-jogging. Ayan idol, may pupuntahan tayong tropa dito. Malapit din pala dito sa Carriedo. Ayan, kapwa rin natin nagbobonsai. Papasyalan natin idol yung kanyang mga garden. Ayan, nag-message sa atin kagabi na malapit lang pala dito sa Carriedo yung kanyang garden. So ngayon, kinabukasan, maaga puntahan natin idol. Pasyalan natin yung kanyang mga alaga. Ayan, dito rin yan sa Tayug Carriedo. So nadadaanan natin siya guys pag galing tayong plaza papunta dito sa Carriedo. Sabi ko may mga bonsai doon na mga naka-display. Ngayon nag-message sa atin na malapit lang pala siya dito. Kaya pupuntahan natin. Guys, samahan niyo ako. Tara. Ayan idol, naglakad tayo. Mula sa pinanggalingan natin, nasa 500 meters yung nilakad natin. Ayan, at natatanaw ko na yung kanyang mga bonsai. So yan guys, tara, puntahan natin. Ayan guys, kung makikita nyo, ito na yung kanyang mga alaga. Ayan, along the highway lang din si sir. Ayan, ito nga yung mga alaga ni sir. Ayan, gaganda rin pala. Mga nasa small to medium. May mga hibiscus din si sir, mga banyan, mga argaw, ayan, mga sampalok, mga ficus. Meron din siya mga bugi. Ayan, meron siya dito guys, oh, napakagandang argaw yan. Oh. Ganda. Siyempre mga santan. And guys, tawagin na natin si sir para makakwentuhan na rin natin. <laughs> Ito si sir. Good morning po. <laughs> So, ayan. Sir, anong pangalan mo, sir?
January, sir.
January?
No, pero pala Jumong.
Ay. Oo. Yan si Sir January. Oh, ganda rin mga alaga mo dito pala, no? Ito, ang ganda to. Argaw to, sir, no?
Argaw, sir.
Ang ganda alaga niya. Ito, santan. Dami. <laughs> Ganda. Ito, hibiscus pala to. <clears throat> Yung mga alaga ni Sir January. Sayin natin. Argaw. Mga training pa yung iba. Ito. Ficus. Ay. So guys, ito guys, may package pala si sir dito. So ito yung isa.
Hindi pa sila nakapat.
Hibiscus. Tapos ito sir.
Oh, Argaw, sir.
Argaw. Argaw din yan, argaw. Ayan.
Sama yung 21J doon na freebie.
Maganda. Saan sir?
Ito, sir.
Ayan, yan. Sige. Ito, ano to, oh, kwan?
Bilog, sir.
Oo, kami nung bilog na peanut leaf ba? Tapos itong santan, ito malaki rin to, idol. Yan, malaki, malaki to. Pero hindi kasama to, no? <laughs> Hindi kasama. Ito lang, ito lang, ito lang santan. Tapos may freebie si sir na ano, 21 jewel. So package to na ano, 10K. Yan, 10K sir. Bali 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos may freebie isa. For 10K idol. Ayan. <clears throat> Pero saan nag-ship kayo kung sakali?
Ay, hindi po.
Pick up lang.
Pick up lang, sir.
Ah, okay. Yan, pick up lang daw.
Yun yung mga idol, mura na to. Ang laki to. Yan. Ito. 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 Yan. Yan. Tapos yun. Tapos may freebie na isa. And guys, 10K package. Pick up lang daw dito sa Tayug Carriedo. Ayan. So, yan guys, may nakuha tayo kay sir na ano, remembrance. Itong isang hibiscus at argaw. Ayan. Dadalhin natin ng Baguio to. Tapos ayan, may pa-freebie ni si sir sa atin. Salamat sir. Pa-freebie ni Sir John Ray. <laughs> Isang hibiscus din na Taiwan. Salamat, thank you. Nakakuha tayo ng dalawang piraso guys. Idol, ay binigyan na naman tayo ni sir ng isang freebie ulit. <laughs> Isang argaw. Yan. Sir, salamat sir sa pa-freebie mo. Grabe, grabe pa-freebie ni sir sa atin. Dalawang piraso na sir. Oh. Ayan yung freebie natin. Ayan. Ano yung kukunin natin na isa. <laughs> Yan, i-uproot natin kasi medyo mabigat kung sakaling dali natin sa Baguio. Kaya uproot ang gagawin natin. So ito na yung isa. Yan. Yun, dami niyang hair roots oh. May root ball na rin. Ayan. Ganda. Ayos. <laughs> Ganda. Okay. So ito na lahat yung ating nakuha. Grabe pa freebie ni sir. Dalawang piraso oh. So guys, at go. Tapos hibiscus. Ayan. Ayos. Let's go, let's go. So, si Sir Johnny. Sir, baka may gusto kayong ano, shout out.
<laughs> Wala na.
Eh, <laughs> Nagagawin.
Good morning na lang po.
Sige. So, ayan yung mga available ni sir. Sige, murang-mura na yan guys. Ayan, 7 piraso. 10K package. Pick up lang dito sa Carriedo, Tayug, Pangasinan. Ayos, ayos.